Sa panahon natin ngayon, tunay nga na sa isang click mo lamang sa iyong cellphone o computer ay kayang-kaya mo nang mahanap ang kasagutan sa iyong mga tanong, lalo na kung tungkol sa siyensya at kasaysayan. Ngunit ang mga kabataang Pilipino noon ay talaga namang tinututukan ang paglabas sa telebisyon o sa radyo ng nag-iisang The Walking Encyclopedia ng mga Pilipino. Walang iba kundi si Ernie Baron. Si Ernesto Ernie Baron ang tinaguriang The Walking Encyclopedia ng Pilipinas na talaga namang hinangaan ng publiko noong mga panahon na wala pa ang internet at social media. Siya ay isang batikang mamamahayag at inventor noong siya ay nabubuhay pa. Higit sa 4 na dekadang naging serbisyo niya sa pamamahayag. Siya ay mas nakilala ng publiko bilang weatherman ng TV Patrol sa ABS-CBN Network. Si Ernesto J. Baron na mas kilala sa pangalang Ka Ernie Baron ay isinilang noong August 15, 1940 sa Bacoor, Cavite. Marahil ay marami pa sa mga Pilipino ngayon ang nakakaalala sa Gintong Kaalaman, isang general information program sa dating DZAQ na ngayon ay kilala na bilang DZMM Radyo Patrol 630. Nang matapos ang administrasyon ni Makoy at bumalik ang ABS-CBN sa ere, mas nakilala siya sa Knowledge Power na may pagkakahawig sa nauna niyang programa sa radyo. Talaga namang sinubaybayan ng maraming mga Pilipino dahil sa mga kaalamang na ibabahagi nito sa maraming mga tao, lalo na sa mga kabataan noong panahong wala pa ang internet at Google. Nagsimula ang kanyang programang Knowledge Power ng taong 1998 hanggang taong 2004 at dahil umalingawngaw na ang pangalan niya sa mga Pinoy, naisipan ng higanteng network na gawing weatherman si Ka Ernie sa daily forecast ng ulat panahon ng TV Patrol sa ABS-CBN Channel 2. Sa ilang beses na paglabas pa lamang niya sa TV, mas lalong dumami ang kanyang taga-subaybay. Kung ang dating tagline ni Amado Pineda ng GMA7 na "And that's the latest from Pagasa" at ang kay Kuya Kim naman ay laging tandaan ang buhay ay weather weather lang. Ang naging bukang bibig naman noon ni Ka Ernie Baron ay ang kung walang knowledge, walang power. Interesante kasi ang mga trivia na ibinabahagi niya matapos sabihin kung saan ang low pressure area at intertropical convergence zone at kung anong oras ang sunrise at ang sunset. Ang mga kabataan noon nakikinig na sa weather report hindi para alamin kung walang pasok dahil sa bagyo, kundi para malaman ang trivia para sa araw na iyon. Aminado ako na kahit noong ako'y bata pa lamang, isa din ako sa mga naghihintay ng kanyang trivia at ibabahaging kaalaman sa araw na iyon mula sa aming 14 inches black and white na TV na debaterya.
Dahil sa kasikatan noon ni Ka Ernie Baron, bigla ring sumikat si Ernie Barong, ang spoof na ginawa ni Vic Sotto sa television's Jester ng IBC 13. Weatherman din ang karakter pero modelo at taga-benta ng Barong Tagalog na may biyak sa likod. Panahon din noon ng brownout sa Metro Manila nang sumikat ang tinuring na walking encyclopedia ng Pinas at sakto ang kanyang radio program sa schedule ng pagpatay ng kuryente sa Kamaynilaan. Malaki noon ang pasasalamat ng mga tao sa mga transistor radio dahil napapakinggan pa rin nila si Ka Ernie sa kanyang programa sa radyo, wala mang kuryente. Marami noon ang tumatawag sa kanyang programa upang magtanong ng kung ano-ano. Lagi namang may nakahandang kasagutan si Ka Ernie Baron. Kapag hindi mga general info ang tanong, mga tungkol naman sa mga sakit ang ibinabato ng mga callers. Lingid sa kaalaman ng marami, isa rin siya sa mga taong nagpalaganap ng adbokasiya sa paggamit ng ilang mga halamang gamot katulad na lamang ng halaman na pito-pito at maging ang cleansing diet, 7 piraso ng 7 klase ng dahon kaya tinawag itong pito-pito. Papakuluan mo ang mga ito at iinumin na parang tsa ang katas nito. Ito ay kombinasyon ng 7 halamang gamot na bayabas, mangga, alagaw, pandan, banaba, buto ng anis at buto ng kulantro. Dahil sa health boosting at antimicrobial properties, tinutulungan ng pito-pito na itaboy ang mga pathogen na maaaring magdulot ng ubo, sipon at trangkaso. Bukod pa rito, ang anti-inflammatory property ng blend ay nakakatulong na mapawi ang sakit na dulot ng pamamaga ng lalamunan at sakit ng ulo. Kapag blend ito sa tsaa, ang pito-pito ay magiging isang magandang digestive tonic kung saan tumutulong ito sa katawan na ma-breakdown ang pagkain. Ang anti-inflammatory properties ng pito-pito ay maaaring makatulong sa pag-reduce ng pamamaga sa ilang most common respiratory system problems tulad ng hika. Bukod sa pagiging mahusay na mamamahayag ay siya rin ang inventor sa likod ng DC Super Antenna o ang Baron Super Antenna na isa sa pinakaabot kayang antena para sa telebisyon na tinangkilik din ng maraming mga Pilipino. Noong dekada 90 ay nauso rin ang imbensyon ni Mang Ernie Baron na Ernie Form Hat. Sinasabing pag sinuot mo ito, tatalino ka raw. Aminin nyo, malamang ay isa ka din sa mga nagka-interest dito noon o baka isa sa inyo ay ginamit din ito. Noong kasagsagan ng gamit na ito, marami noong mga estudyante ang may suot nito na makikita mo sa tuwing papasok sila sa mga eskwelahan. Ilan sa mga karangalang kanyang natanggap ay ang Best Educational TV Program Host sa Star Awards noong taong 2000, ang One of 10 Most Interesting Personalities in 2001 ng ABS-CBN at ang Broadcast Journalist of the Year taong 2005 na iginawad ng Film Achievers Association. Talaga namang isa siya sa mga taong nagpamulat sa maraming mga Pilipino na iba pa rin ang mayroong taglay na kaalaman sa maraming mga bagay, kung kaya naman dapat ay magsumikap tayong mag-aral para magkaroon din tayo ng magandang kinabukasan. Pumanaw si Ka Ernie Baron sa edad na 65 Noong Enero 23, 2006 sa kanilang mismong bahay. Nadiskubre lamang ng kanyang anak na si Shirley dakong alas 9 ng umaga ang wala ng buhay na ama sa loob ng silid nito. Kinatok umano ni Shirley ang kwarto ng ama subalit matagal na hindi ito sinasagot kaya't puwersahan niyang binuksan at inalam ang kalagayan ng ama. Nagulat ito nang makitang hindi na gumagalaw o humihinga si Ernie Baron. Sinubukan pa umanong isugod sa Muntinlupa Medical Center sa pagbabaka sakaling maisalba, subalit idineklarang dead on arrival ang veteranong newscaster. Ayon sa ulat, idineklara ni Dr. Cesar Beroya na may 2 hanggang 3 oras nang namatay si Baron bunsod ng atake sa puso na may komplikasyon sa sakit na diabetes. Ang kanyang kontribusyon sa larangan ng mga seryeng pang-impormasyon, ang kanyang kasiyahan sa pagtuturo at ang kanyang matapat na paglilingkod ay walang katulad. Nagbigay liwanag si Ernie Baron at ipinakita niya ang kanyang malasakit at dedikasyon sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa mga mamamayan. Ang kanyang mga salita'y nagbigay liwanag sa mga karanasan natin at hindi lamang naging meteorologista kundi naging kaibigan, gabay at inspirasyon sa ating lahat. Sa kanyang mga programa sa telebisyon tulad ng Knowledge Power, Science and Technology Advisory Council at Science for All, ipinamalas niya ang talino at pagmamahal sa kaalaman upang turuan tayo at hikayatin na patuloy na mag-isip at matuto. Ngunit higit sa mga impormasyong kanyang ibinahagi, ang tunay na ganda ng kontribusyon ni Ernie Baron ay matatagpuan sa kanyang puso na puspusan ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Sa bawat pagkakataon, inilalapit niya ang kanyang kaalaman sa mga taong nangangailangan at tumutulong sa mga biktima ng kalamidad. Tumindig siya bilang huwaran sa pagbibigay ng tulong sa panahon ng mga trahedya, pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo at pagpapalaganap ng mga praktikal na gabay sa kaligtasan. Napalalim ang ating paghanga kay Ernie Baron dahil sa kanyang kahusayan bilang isang guro, inspirasyon at tagapagtaguyod ng kapakanan ng mga Pilipino. Hindi lamang siya isang pangalan sa telebisyon, kundi isang natatanging individual na nag-iwan ng marka sa puso ng mga tao. Sa bawat hudyat ng pag-ulan o init ng araw, hindi natin maiiwasan ang pag-alala sa kanyang buhay. Naway mahikayat tayong lahat upang maging gabay sa mga bagong henerasyon tulad ni Ernie Baron upang mahikayat sa pag-aaral, pagtuklas at pagbabahagi ng mga kaalaman ang ating mga kapwa Pilipino.